At eto na nga ang politiwho. Kaya't makihula na kung sino itong Junakis ng isang gobernadora ang nagliliwaliw daw sa isang spa around Metro Manila na nag-o-offer ng extra services. Ayon sa ating scooper, kilalang pamilyadong tao na itong politiko son na madalas raw maispatan sa naturang massage salon. Ang siste, nagpapaalam naman daw ito sa kanyang esme na magpapamasahe kapag sumasakit ang katawan. At dahil legit nga ang brand name ng naturang spa, hindi mo raw aakalain na may mga lihim palang milagrong nagaganap sa bawat kwarto nito. Kung saan pwedeng sundutin sa usapan ang mala heaven feels na extra service. Ayon pa sa mga Marisol, galante raw na customer itong politiko san dahil kung anong laki raw ng hinaharap ng kanyang esme, ganun din daw kung magbigay ito ng tip.
Wow.
Hindi mo nga raw akalain na malakas pala ang pagkapilyo nitong bida nating politiko san dahil bagamat may pagka-komedyante ang porma nito, palaging good shot naman ang feedback na maririnig mo sa kanyang mga friends.
Wow.
Clue, ang politiko san na tumatakas para magpaspakol ay kilalang maswerte sa pag-ibig.